Ang dami lang pinamimigay. nila Thank you. Thank you. God bless you. Did you give me? Ito yung mga nakuha natin doon, guys. Yung mga pinamigay nila. Mga oranges. Yung mga binigay nila. Oh. Ang dami. Mga saging. Mga grapes. buksan natin. Okay, so. Seedless. Red seedless grapes. Ang dami lang binigay eh. Tapos yan pa. Mayonnaise. Yun, Yun lang guys. Salamat.